Tag-init noon ng isang libo limang daan at labing walo, sa bayan ng Strasbourg, isang tahimik na lugar sa kung saan ngayon ay bahagi ng France. Tahimik ang lahat. May nagtatrabaho, nagdadasal, nagtitinda. Isang karaniwang araw lang. Hanggang sa isang umaga, lumabas ang isang babae. Si Frau Troffea sa gitna ng kalsada. At biglang sumayaw. Walang tugtog. Walang pista. Walang dahilan. Sumasayaw lang siya. Sa simula, akala ng mga tao nagbibiro lang siya o baka nababaliw. Pero hindi siya huminto. Hindi sa loob ng ilang oras. Kahit dumugo na ang kanyang mga paa. Kinabukasan, nandoon pa rin siya. At may mga sumama. Sampu. Dalawampu. Hanggang sa maging limampu. Pagdating ng isang linggo, mahigit isang daang tao na ang sumasayaw sa kalsada. Umikot. Tumatalon. Bumubuwal. At walang makapagpatigil. Ang simbahan? Sabi nila, sumpa daw. Ang mga doktor? Sabi nila, mainit ang dugo. At ang mga pinuno ng bayan, ito ang nakakabaliw. Naisip nilang ang tanging paraan para matapos ito ay hayaan silang sumayaw hanggang magsawa. Kaya kumuha sila ng mga musikero. Nagtayo ng entablado. At nagsimula ang tugtugan. Pero imbes na gumaling sila, lalong lumala. Sumasayaw ang mga tao hanggang bumigay ang kanilang mga katawan. May nahimatay. May nabalian. At ang iba, namatay. Sa atake sa puso. Pagkapagod. O bigla na lang bumagsak sa gitna ng sayaw. Tumagal ito ng ilang linggo. Daan-daang tao, sumasayaw na parang may humihila sa mga tali ng kanilang kaluluwa. At pagkatapos, gaya ng bigla nitong pagsisimula, tumigil. Walang gamot. Walang dahilan. Tahimik lang. Ano sa tingin mo ang nangyari sa Strasbourg nung tag-init na yon? Pangmaramihang histerya. Lason sa tinapay. O baka may mas madilim. Isang bagay na kaya kang pagalawin.